Ayan, oh. Akyat kami sa bundok. Punta kami ng ano. Punta kami ng Balakay. Balakay tourist point. <laughs> Tourist spot. <laughs> Walang cellphone dala eh.
Patay!
Wala mo ba yung cellphone mo? Parang yan lang dala mo ah.
Oo, yan lang naman dala mo.
Yun lang. Nawala yung cellphone, guys, naiwan. Yun ang gandang view.
Kita mo yung puwit ng kana, yun oh, yun oh. Ayun oh.
Ayun ba yun?
Oo, yun oh.
Nakatuwad.
Nakatuwad.
Ayan oh.
Yan lang naman ang dala mo.
Hey guys. Nandito kami guys sa
Balakay.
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 Balakay kayo.
Bahala kayo dyan. Shout out, guys. Good morning, mga friends, mga followers.
Ayos dito, nakakapagod.
Andito na kami sa Balakay. Oh.
Lasing ka pa ba, anak? Umayos ka na. Narsig. Nakasabay talaga. Oo. Oh, takbo na.
Wala kayo. Tingnan natin yung mga galing.
Layo-layo pa yan.
Takbo. Yan lang. Yan lang masaklap. Nagpunta na ito. Wala tayo dalang tubig. Nauhaw na ako.
Wala talaga tubig.
Ha?
Wala kang dalang cellphone. Yan lang naman. Sa bahay.
Akyat kami sa bundok. Ayun, ang ganda ng view. Grabe katarik. Ayun, oh.
Sayang ang view.
Ayun, oh. <laughs> Sayang ang view, di na iyo nadala ang cellphone. Di maka-video. <laughs> Ayun, oh, dito na kami sa tuktok.
Ayan.
Oh. Okay, dyan muna.